Unang putok para sa iyong katraidoran. Putang ina ka. Pangalawang putok para sa iyong kahudasan. Putang ina ka. Pangatlong putok para sa iyong kababuyan. Putang ina ka. At ang huling putok para sa iyong kasinungalingan. Putang ina ka. Paminaw na mong tanan sa istorya kong katawanan. Akong dugo na waray sa liti gikan bay. Ayaw na katingala kung sikinsa ko. Ako uti na dako sa imo na suko. Asa ka sige gawas sa imong lungga. Hadlo ka dear mo ko ako pangita. Sa imo nga nawong pisting yawa. Pasalamat ka dati ako'y naawa. Nganuman unsa man palag ka. Duol diri bay aron mabasag ang muka, wa ko'y labot. Maski na maghilak ka, ayaw nagdrama bay, putang ina ka. O ano, pare, hindi mo maintindihan? Tanungin mo sa kaibigan mong utak walang laman, tang ina naman. Pati ako ay kinalaban, ilabas mo tapang mo at tayo magdunggaban. Talk behind my back, do whatever you like. Pero warning, huwag mong agawin ang aking mic. Harapin mo ako, ipaliwanag mo sa akin. Ang putang kahudasan mo, tangina aminin. Anong sinabi mo? Pinamumukha ko? Ang mga putang inang pagtulong sa iyo, bakit di mo matanggap ha? Putang ina ka. Yun ang totoo, may magagawa ka ba? O sige, makinig at kukwentuhan kita. Nung may problema ka, puta sinalo kita. Okay, ako'y gipit pero pinapasok ka. Sa maliit na tahanan pinatulog ka. Pinakain pa kita pero ano ang kapalit? Inundas mo ako, tangina mo ulit. Ano ba ang nagawa at tinaydor mo ako? Sabi mo sa akin, makikinig ako. Unsa man bay, wa jud kay konsensya. Pinagatian ka sa pera ko kahit di kasya. Tinuring pa kita na parang kapatid. Inintindi kita kahit utak mo ay makitid. Putang ina ka, ako ay nanggigigil. Sa galit kong ito, wala nang makakapigil. Kaya puta, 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 putang ina mo. Bakit pinagyayabang paggamit ng damo? Marijuana, putang ina collection. Di ba bagay sa'yo? Sakang imitation, suot ng iba, puta ginagaya. Originality, puta di mo kaya. Sabi mo ayaw mo ng plastikan. Ba't di mo kaya kausapin ng harapan? Natatakot ka siguro baka lumabas ang tunay na ugali mo, ugaling hudas. Putang ina ka.
May kanta nga pala ako sa'yo. Years pass by, but that night, the memories and the photograph is gone. You're still in my mind, putang ina ka. Wala kang utang na loob. Ay, nakalimutan ko banggitin. Kane, ikaw ang tinutukoy ko. Putang ina mo. Oscar Kane. Fuck you!